Kamusta, mga kasamurayan? Nakikita nyo ba yung napakaangas na fender na yan? Yan ang tinatawag na blue violet ng Samurai Paint. Halika na at panoorin ang buong video na to para malaman kung paano ito gawin. Liliha muna natin ito bago tayo nagpintura upang maiwasan natin ang chemical reaction ng ating pintura. 2K04 surfacer ang ginamit natin primer para mas kumapit ang ating pintura at layer by layer lang ang ating pag-apply. Isang dangkal naman ang distansya kapag tayo nagpipintura. Patuyuin sa loob ng 2 oras. Saka natin ito lilihain para kuminis ang surface. 3124 silver naman ang ginamit nating base color upang mapalabas natin ang tunay na kulay ng ating top color. Bali 2 coatings ang ginawa ko dito, mga kasamurayan. 1143 violet blue naman ang ating top color. Isang dangkal na distansya kapag tayo nagpipintura at layer by layer lang ang ating pag-apply. K1K clear naman ang ginamit nating top color upang ma-achieve natin ang glossy outcome ng ating pintura at layer by layer pa rin ang ating pag-apply. 2 coatings nga pala ang ginawa natin dito, mga kasamurayan. At ito na ang final result gamit ang ating Samurai Paint. O diba? Napakaangas! Hanggang sa muli, mga kasamurayan, sana may natutunan kayo sa ating ginawang video tutorial.
Tahan bensin, warnanya tetap membara. Sempurna hasilnya, semua pasti suka.